Napansin mo na ba kung paano tila nilalaro ng universo ang ating mga buhay pag-ibig? Parang may lihim na plano ito, isang kosmikong laro kung saan tayo ay mga piyesa na ginagalaw ng mga hindi nakikitang puwersa. At narito ang malaking twist, yung lalaki na hindi maalis sa isip mo, nagsisimula rin siyang maramdaman ang makapangyarihang koneksyon na ito. Lagi nang sinasabi ng mga marurunong na tayo ay konektado sa mga hindi nakikitang mga sinulid sa mga taong nakatakdang makilala natin. Alam mo yung pakiramdam na may mga landas na tila nakatakdang magtama? Ayan, ang chemistry na nararamdaman mo ay hindi aksidente. Ang universo, sa lahat ng kanyang karunungan at misteryo, ay nagkakampihan sa iyong pabor. Imahinahin mo ang iyong mga kagustuhan bilang mga hindi nakikitang linya, naghahabi ng isang lambat na kumukonekta sa iyo sa taong ito. Nagsisimula na siyang mapansin ang isang bagay sa iyo na gumugulo sa kanya, pinapabago niya ang kanyang sariling mga plano. Parang ang mga anghel mo ay bumubulong sa kanyang tenga, pinaalala sa kanya na espesyal ka, na ikaw ang kawing na hindi niya maaaring baliwalain. Mayroong kakaibang mahika sa larong ito ng tadhana, isang bagay na lampas sa simpleng pagkakataon. Maaaring isipin mo na ang mga ganitong kwento ng perpektong pag-ibig ay nagaganap lamang sa mga fairy tales, pero tingnan mo sa paligid mo. Maraming tao ang nabubuhay sa mga mahiwagang kwentong ito, hindi dahil sa swerte, kundi dahil sa synchronicity ng universo. Kaya, hayaan mong dalhin ka ng enerhiyang ito. Damhin ang lakas ng koneksyon na ito na patuloy na lumalakas. Ang mga anghel mo ay nagtatrabaho upang ialin ang iyong landas sa kanya, naghahabi ng isang kapalaran na tanging kayong dalawa lamang ang maaaring magbahagi. Sa huli, ang pag-ibig ay ganito, isang sayaw sa pagitan ng tadhana at ng kagustuhan, isang hindi nakikitang habi na tanging mga puso lamang ang maaaring makaunawa. Alam mo yung mga kwento na biglang sumusulpot sa internet tungkol sa mga taong natatagpuan ang kanilang dakilang pag-ibig, nalalampasan ang libu-libong pagsubok, at sa wakas ay nakakamtan ang ganap na kaligayahan. Binabasa natin at iniisip na bihira lang mangyari, pero maniwala ka, mas karaniwan ito kaysa akala mo. Hindi lang swerte ang naglalaro dito, may mas malaking puwersa, ang universo, na nag-o-orchestrate ng lahat sa likod ng eksena upang pagandahin ang ating buhay. Marahil napansin mo ang ilang maliliit na pagbabago sa iyong pang-araw-araw na buhay, mga munting palatandaan na tila itinutulak ka sa bagong direksyon. Ang mga palatandaang ito ay ang mga kamay ng universo at ng iyong mga anghel na hinuhubog ang iyong landas. Alam nila kung ano ang pinakamabuti para sa iyo, alam nila kung ano ang kailangan mo, kahit na hindi mo pa namamalayan. Kaya't mahalaga ang pagiging bukas at handa sa mga pagbabagong ito. Ang pagtanggi ay magpapaliban lamang sa pagkikita mo sa bagay na talagang makakapagpasaya sa iyo. Ang mga anghel mo ay naghahanda, ina-adjust ka para sa darating, para sa pag-ibig na matagal mo nang hinahangad.
Isipin mo, bawat maliit na pagbabago, bawat palatandaan, ay parang piraso ng isang jigsaw puzzle na unti-unting nabubuo. At kapag ang lahat ng piraso ay nasa lugar na, mapapansin mong lahat ay may kahulugan. Na bawat hakbang, bawat desisyon, bawat pagliko, ay mahalaga upang dalhin ka sa lugar na palagi mong ninanais marating. Kaya, buksan mo ang iyong puso, hayaan mong dalhin ka ng makapangyarihan at hindi nakikitang agos na ito. Ang iyong mga anghel ay nasa tabi mo, bumubulong sa iyong tenga, ipinapakita ang daan. Magtiwala ka sa kanila, magtiwala ka sa universo. Ang kaligayahang hinahanap mo ay mas malapit kaysa sa iyong iniisip. Isipin mo yung isang tao na, sa kung anong paraan, ay umangkop sa iyong buhay na kahit anong gawin mo, hindi mo siya maalis sa isip mo. Hindi ito maliit na bagay, hindi. Ibig sabihin, sa kung anong paraan, nag-iwan siya ng marka sa iyo na mahirap kalimutan. At ngayon, nagtataka ka kung may lugar pa ba para sa mga bagong damdamin o kung iniisip ka rin ba niya. Nangyari na sa simula, marahil hindi siya ganoon kainteresado sa iyo gaya ng interes mo sa kanya. Pero yan ang nagpapaganda sa lahat, di ba? Ang pagnanasa, ang kagustuhang makasama ang isang tao na nagpaparamdam sa iyo ng espesyal. At, baka hindi mo napansin, may nagawa kang bagay na tumama sa kanya ng kakaibang paraan. Kahit na hindi niya ipinakita noong una, hindi ganon kadaling makalimutan ang mga ganitong bagay. Ang buhay ay isang malaking gulong ng emosyon at mga sitwasyon, at madalas tayong nakatuon lamang sa ating sariling mundo na nakakalimutan nating tingnan ang epekto natin sa iba. Pero, tingnan mo, kung ang taong ito ay nasa isip mo pa rin, baka may halaga pa itong tuklasin. Kaya, ang gusto kong sabihin ay, pansinin ang mga palatandaan. Minsan, sinasabi sa atin ng buhay ang isang bagay sa paraang hindi ganun ka-obvious. At kung kayo ay may koneksyon, ang kwentong ito na nagpapanatili sa iyo sa pag-iisip, baka oras na upang tingnan kung saan ito patungo. Ang hinaharap ay isang kahon ng mga sorpresa, at minsan, sa pagbukas lamang ng kaunti, makakakita tayo ng kamangha-manghang bagay sa loob. Kung may isang tao na hindi mo maalis sa isip mo, maaaring sinasabi ng universo na may higit pang dapat mabuhay sa kwentong ito. Tingnan mo kung paano umiikot ang mga bagay, ano? Siya, na dati parang nasa ibang mundo, ngayon ay nandyan na, iniisip ka. Oo, ikaw nga, na minsan ay akala mo wala kang malaking epekto. Pero heto, mukhang nagsisimula na siyang makita ang mga bagay sa ibang paraan. Nagtataka siya, nais kang mas makilala, maunawaan ng mas mabuti kung sino ka. At hindi lang pagkakaibigan ang pinag-uusapan natin dito, ha? Mukhang mayroong higit pa, isang kagustuhang tuklasin kung ano ang nararamdaman niya para sa'yo. At ikaw, paano ka naman? Alam ko na sinusubukan mong hindi masyadong magpakalalim sa mga damdamin, pero heto ka, medyo nalilito, naguguluhan sa emosyon dahil sa kanya. Pinapaisip ka nito kung bakit siya, lalo na siya, ang may ganitong epekto sa'yo.
Pero, isipin mo, baka naman minamaliit mo ang epekto mo sa mga tao. Oo nga, maaaring iniisip mong isa ka lang sa marami, pero hindi ganun yon. Ang mga salita mo, ang mga kilos mo, may malaking halaga, kahit na hindi mo makita. Kapag nagsalita ka, nakikinig ang mga tao, at higit pa doon, inaalala nila ang mga sinabi mo. Bakit kaya? Baka naman dahil, sa totoo lang, sinasabi mo ang mga katotohanang kailangan nilang marinig. Kaya tingnan mo kung gaano ito kaganda. Habang nandyan ka, nagtatanong kung bakit hindi siya maalis sa isip mo, siya naman ay nariyan din, iniisip ka. At marahil, baka nga naman ito ay isang palatandaan na kayong dalawa ay may higit pang pagkakapareho kaysa sa inaakala nyo. Nakakatuwa, di ba? Kaya't nandyan ka, namumuhay, sinusubukang ayusin ang gulo ng emosyon na tila mas komplikado pa sa isang recipe ng cake na nakasulat sa kamay. Pero, naisip mo na ba na habang iniisip mong parang isang labirinto ang lahat, may mga tao na nakikita kang isang liwanag sa dulo ng kanilang tunel? Oo nga, baka hindi mo napapansin, pero napakalaki ng importansya mo sa buhay ng mga taong nasa paligid mo. At ang kwentong ito kasama siya, ang lalaking pumasok sa isip mo at nagpasya na magandang manatili doon, baka hindi nga ito isang aksidente. Alam mo, may ganyang trip ang universo na ibalik tayo sa direksyon ng taong sa isang espesyal na paraan ay gumugulo sa atin. At ang koneksyon na meron kayo, baka nga mas malalim pa kaysa sa inaakala mo, parang ganito ang soulmates. Nag-iwan siya ng marka sa'yo, oo, pero ganun din ang totoo para sa kanya. Nandyan ka, sakop mo ang mga isip niya gaya ng kung paano niya sakupin ang sayo. Kaya, paano kung tingnan mo ito mula sa ibang anggulo? Baka hindi lang ikaw ang nasa ganitong estado ng pag-iisip, sinusubukan din niyang intindihin ang nararamdaman niya. At sino ang nakakaalam, di ba? Baka ito na ang tulak na binibigay ng tadhana para matuklasan niyo kung ano ang kahulugan ng lahat ng ito. Kaya, tiwala kang hinihintay ang muling pagkikita, ano? Parang nakasulat sa mga bituin na magkikita kayo muli, at mas malapit ito kaysa inaakala mo. Pero, oo, nakakakaba, di ba? Siya, gustong makipag-ugnay muli, pero hindi alam kung paano gagawin ito nang hindi parang galing sa wala. Isang malaking dilema, dahil walang gustong magmukhang baliw, nagpapadala ng mensahe bigla pagkatapos ng mahabang panahon. Pero isipin mo, ang mga pag-ikot ng buhay ay maaaring simula ng isang bagay na napakaganda, isang bagay na baka hindi mo pa napagtanto na talagang gusto mo. Ang taong ito, may bigat siya sa buhay mo, isang impluwensya na maaaring magbaliktad ng mundo mo, pero sa mabuting paraan, alam mo yun. Kaya, subukang huwag masyadong ma-stress sa kung ano ang darating.
Ginawa mo na ang bahagi mo, nagpakalat ka ng magagandang bagay, at sigurado akong nakikita iyon ng universo. Kapag dumating ang oras ng katotohanan, kapag sa wakas ay nagtagpo muli kayo, magiging mas madali ito kaysa sa inaasahan mo. Ang mga bagay ay may paraan ng pag-aayos, lalo na kapag nasa tamang landas ka, ginagawa ang mabuti ng walang hinihintay na kapalit. Kaya, relax lang at hayaan mong mangyari ang mga bagay, kasi mukhang may magandang darating sa'yo. Tingnan mo, oras na para buksan ang mga mata at maging alerto sa mga palatandaang naglilitawan sa paligid. Nariyan sila, parang naglalandi, naghihintay kang mapansin mo. Mag-ingat ka, dahil kapag dumating ang oras, kailangan mong maging handa, handa sa laro. Ang vibe na nararamdaman mo sa pagitan niyo ay sobrang lakas, at kapag nangyari ang muling pagkikita, maaaring ito ang simula ng isang napakagandang bagay. Kaya, huminga ng malalim, buksan ang mga mata at magtiwala. Ang universo ay nasa panig mo, at ang muling pagkikita na ito ay maaaring ang kulang na pagkakataon upang ang buhay mo ay magkaroon ng isang kamangha-manghang shortcut. Ang mga palatandaan ay nariyan, kailangan mo lang itong mapansin. Una, nararamdaman mo na sa loob mo, isang parang kilig, nagsasabing may magandang bagay na darating, parang nasa gilid ka ng isang trampolin, handa nang lumundag sa isang malaking bagay. Iyan ang universo na nagbibigay ng senyas, isang maliit na tulak. At hindi lang ikaw ang nakakaramdam ng enerhiyang ito. Pansinin mo kung paano nagiging mas aktibo ang iyong pamilya, lahat parang vibrado sa ibang frequency, kahit na hindi pa nila alam ang dahilan. Hindi ito aksidente, hindi. Bahagi ito ng plano, alam mo yun. Kaya, manatiling alerto, dahil bawat maliit na bagay ay maaaring maging isang clue sa kung ano ang darating. At sa tingin ko, kung ano man ang darating, ito ay magiging napakaganda. Alam mo yung pakiramdam na lahat sa paligid mo ay nagbabago, medyo subtly, at nararamdaman mo na may bagong vibe na nagaganap. Oo, ang mga pagbabagong napapansin mo, hindi iyon aksidente. Ito ay parang salamin, isang reflection ng kung ano ang nangyayari sa loob mo. Kaya, kung biglang napapansin mo ang mga maliliit na pagbabagong ito sa tamang oras bago siya muling lumitaw sa iyong buhay, oras na para mag-ingat ng mabuti. Unawain ang mga senyales, ang mga pattern na nagsisimulang magpakita sa paligid mo, ito ang maaaring tulak na kailangan mo para magpatuloy ng buong tapang. Napaisip ka na ba sa mga numerong paulit-ulit na lumilitaw sa buhay mo? Yung mga numero na parang sumusunod sa iyo, lumalabas sa mga pinakahindi inaasahang pagkakataon. Maraming tao ang nagsasabi na ito'y mga pagkakataon lang, pero sa totoo lang, maaaring ito ay mensahe mula sa universo, isang senyales na may mga pagbabago na paparating na magpapabuti sa lahat.
Kaya, bakit hindi ka magpakalunod sa ideya na mayroong talagang magandang bagay na paparating? Minsan, kailangan natin ng ganitong pag-asa, ang paniniwala na ang universo ay kumikilos pabor sa atin. At kung ang mga senyales na ito ay nandyan, kumikindat sa iyo, baka oras na para buksan ang puso at maniwala na o may kamanghamanghang bagay na malapit nang mangyari. Ah, ang mga senyales na ibinibigay ng buhay, ano? Para silang maliliit na patikim, halos bulong, nagsasabing may mas malaki pang bagay na nangyayari pabor sa atin. Alam mo yung pakiramdam na parang lahat ng bagay ay nagsisimulang magkatugma sa isang mahiwagang paraan. Kahit yung mga taong nag-aalinlangan, na laging may pagdududa, ay nagsisimulang tumingin sa paligid at magtanong, "Uy, may mas malaki kayang nangyayari dito." Kapag ang mga pagkakataon ay nagsimulang magpatong-patong, kapag naramdaman mo yung kakaibang enerhiya sa hangin, ito'y ang universo na sumusubok na kunin ang iyong pansin. Para bang inihahanda niya ang entablado, inaayos ang mga ilaw para sa susunod na yugto ng buhay mo. At sa sandaling ito, mahalaga ang magbigay pansin sa mga detalye, sa maliliit na kilos at pangyayari sa paligid mo. Maaaring isang simpleng bagay, tulad ng isang kanta na tila sumusunod sa iyo saan ka man pumunta, o isang random na pag-uusap na tumatama sa puso mo. Pati ang mga kilos ng iyong pamilya o mga salita ng isang estranghero ay maaaring mga senyales. Nariyan sila upang gabayan ka, upang bigyan ka ng mga pahiwatig tungkol sa mga darating. Kaya, sa susunod na mangyari ang mga sandaling ito, huwag balewalain. Sila ay parang mga parola sa gitna ng ulap, ipinapakita ang daan. Ang universo ay kumikilos pabor sa iyo, naghahanda ng isang espesyal na bagay. At ang mga senyales na ito, sila ang mga pahiwatig na kailangan mo upang maghanda para sa darating. Ah, ang pakiramdam na may malaking bagay na paparating, ano? Para bang ang hangin sa paligid mo ay napupuno ng isang espesyal na enerhiya, isang panginginig na nag-uudyok sa iyo na sumayaw sa ulan, ngumiti ng walang dahilan. Ito ang oras na buksan ang mga bisig, umikot sa gitna ng sala at sabihin, "Sige, mundo, handa na ako sa'yo." Isipin mo na bawat senyales, bawat maliit na pagkakataon, ay isang piraso ng isang malaking jigsaw puzzle na binubuo ng universo para sa'yo. Para bang nandyan siya, nagmamasid sa'yo, iniisip, "Ah, ibibigay ko ang tulak na kailangan niya." At hindi ito tungkol sa pasibong paghihintay, ha? Ito ay tungkol sa pagyakap sa mga bagay na nagpapabilis ng tibok ng iyong puso, tungkol sa pagsabi ng oo sa mga oportunidad na kumakatok sa pintuan mo, kahit na may konting kaba. At kapag naramdaman mong lahat ay medyo magulo, na ang mga senyales ay parang mga palaisipan kaysa tulong, tandaan, gustong-gusto ng universo ang isang magandang misteryo. Pero gusto rin itong makita kang nalulutas ang bawat piraso nito. Kaya, gamitin ang iyong kuryosidad, gamitin ang iyong kasabikang mabuhay upang ikonekta ang mga puntos.
Ang pagsabi ng karapat-dapat ako ay higit pa sa isang pahayag, ito'y isang sigaw ng digmaan, ito'y ikaw na kinikilala ang iyong halaga, ikaw na hawak ang timon ng iyong buhay, sinasabi sa universo, narito ako, at gusto ko ang lahat ng nararapat sa akin. At kapag dumating ang oras na mag-abot ng kamay, na magbigay ng suporta, gawin mo ito ng buong puso. Dahil sa pagbibigay at pagtanggap na ito nagaganap ang mahika, dito mo binubuksan ang puwang upang matanggap ang lahat ng hindi mo akalaing hinihintay mo. Kaya, maghanda ka, dahil kapag hindi mo inaasahan, susurpresahin ka ng buhay sa paraang maiisip mo, grabe, paano ko hindi ito nakita dati? At ang sagot ay nasa banayad na hangin na ngayon ay humahaplos sa iyong mukha, sa kantang tumutugtog sa eksaktong sandali, sa salitang dumarating sa iyo, eksaktong kapag kailangan mo itong marinig. Lahat ng ito ay ang universo na kumikilos pabor sa iyo, ginagabayan ka sa isang kamangha-manghang bagay. Kaya, handa ka na bang sumakay sa paglalakbay na ito? Mukhang ang laro ngayon ay tungkol sa pasensya. At alam mo, ang pasensya ay isang sining, ha? Ang ganitong bagay ng paghihintay ay hindi para sa lahat, lalo na kapag ito'y tungkol sa isang bagay na maaaring baguhin ang buhay mo, para sa mas mabuti, syempre. At itong lalaking may impluwensya na nasa iyong landas. Mukhang may mahalagang papel siya sa iyong kwento. Pero habang nandyan ka, naghihintay, paano kung magsagawa ka ng introspeksyon? Tipong, hayaang gabayan ka ng karunungan mula sa itaas, ipakita sa iyo ang mga daan ng may gaan, isang pasasalamat na dumarating lamang kapag tunay kang nagtitiwala sa proseso. Ang pagmumuni-muni ay maaaring maging malaking kaibigan mo dito. Para itong pagpaus sa karera, paghinga ng malalim at pagdama na, oo, ang universo ang may kontrol, inaalagaan ang bawat detalye. At itong kwento ng 222, ano? May kakaibang vibe ito, para bang isang kodigo, isang senyales na ang mga bagay ay nagkakatugma, na ang mga biyaya ay paparating. Kaya, mag-ingat sa numerong ito, maaaring ito ay isang pahiwatig, isang paalala na ang lahat ay nasa tamang landas. Ngayon, ang pagbahagi ng magandang vibe na ito sa 5 tao. Iyon ang tunay na pagkalat ng positibong enerhiya. Alam mo, kapag mas marami tayong ibinabahagi, mas marami tayong natatanggap. Kaya, huwag mong itago ang mensaheng ito para sa'yo lang. Hayaan mo itong lumipad, abutin ang mga taong nangangailangan din ng lakas at pag-asa na ito. At tandaan, ang mahalagang sandali na ito, ang puntong pagbabago sa buhay mo, ay mas malapit kaysa sa inaakala mo. Panatilihin mo ang pananampalataya, ang pag-asa, dahil kapag hindi mo inaasahan, lahat ay magkakaroon ng kahulugan. At sa wakas, makikita mong ang lahat ng paghihintay ay sulit.
Ang buhay mo ay nasa ilalim ng proteksyon at biyaya ng Diyos, di ba? Mayroong isang bagay na napakakomportable dito. Parang, kahit gaano pa kagulo ang landas, alam mo na may mas mataas na puwersa na nag-aalaga sa bawat hakbang mo. At ang pasensya, ang pananampalatayang hinihiling sa'yo. Sila ang mga susi na magbubukas ng mga pintuan para sa lahat ng mabuting bagay na paparating sa'yo. Ngayon, ang ideya ng paniniwala at pagiging handa na tumanggap, ito ay ginto. Kasi minsan, hindi natin napapansin, pero maaaring sarado tayo sa mga bagay na sinusubukan ng universo na ibigay sa atin. Kaya, ang sandaling ito ng pagtigil, paghinga, at pagpayag na talagang tanggapin ang mga salitang ito ay napakahalaga. Para itong isang pag-reset, alam mo. Para ipaalala sa'yo na, oo, karapat-dapat ka sa lahat ng mabuti at maganda sa buhay na ito. At ang bahagi ng pagiging minamahal at protektado ng universo. Napakamakapangyarihan nito. Ibig sabihin, kahit sa mga araw na nararamdaman mong mag-isa ka, sa totoo lang, napapalibutan ka ng isang malaki, napakalaki, at mapagmahal na enerhiya. Ngayon, ang pag-type ng 777, ha? Ang numerong ito ay may espesyal na enerhiya, isang panginginig na nagsasalita ng paglago, ng pag-unlad, at ng maraming, maraming biyaya. Kaya, sumakay ka dito at angkinin ang mensaheng ito ay parang sinasabi, narito ako, universo, gawin natin ito. At alam mo, ang pagbabahagi ng mensaheng ito, ang video na ito, sa mga tao na sa tingin mo ay maaari ring makinabang sa lahat ng positibong enerhiya na ito. Para itong pagpapakalat ng liwanag, ito ang nagpapalakas ng koneksyon na ito, ang network ng suporta at pag-ibig. Kapag mas marami tayong binabahagi, mas pinapalakas natin ang koneksyon na ito. Kaya, manatili sa magandang enerhiya na ito, sa positibong pananaw, dahil maniwala ka, ang pinakamaganda ay paparating. Panatilihin ang pananampalatayang ito, ang pagiging bukas, at maghanda na tanggapin ang lahat ng biyayang paparating. At tandaan, hindi ka nag-iisa sa lahat ng ito. Ang universo ay kasama mo palagi. Ah, ang ideya na makikita ang larawan ng iyong kaluluwa, ano? Para bang isang pelikula, isa sa mga kwentong naririnig natin at iniisip, totoo kaya ito? Pero, isipin mo lang sandali na posible ito. Nasa isang lugar, sa pag-click ng isang link, maaari mong makita ang taong nakatadhana para sa'yo. Maaaring ito ay isang taong bahagi na ng buhay mo, o isang taong makakasalubong mo pa lang. Ang ideyang ito ay may halong mahika ng tadhana na nagpapakita sa isang makabagong paraan. At ang kwentong ito ng pagiging kamanghamanghang tumpak, ha? Nakakakuryente, nakakakaba na mag-isip. Paano kung... Sa huli, sino ba ang ayaw sumilip sa hinaharap, lalo na pagdating sa puso, di ba? Pero, bukod sa posibilidad na makita ang larawan ng iyong kaluluwa, may higit pang nakapaloob dito. Mukhang may mensaheng naghihintay sa'yo, isang mahalagang bagay na kailangan mong marinig.
At ito, ang ideya na may isang bagay pa, isang bagay na maaaring tumama sa puso mo at magbigay sa iyo ng lakas, ng kaginhawahan, ay kasing halaga rin. Alam mo, sa gitna ng napakaraming mensahe na natatanggap natin araw-araw, ang makakita ng isang nagsasalita ng pag-ibig, ng pag-asa, na nagpapaalala sa atin na hindi tayo nag-iisa sa paglalakbay na ito, ay napakahalaga. Para bang, sa isang sandali, nararamdaman natin ang koneksyon na ito, ang mas mataas na puwersa na palaging nariyan, nag-aalaga sa atin, kahit sa mga sandaling hindi natin napapansin. At ang ideya ng pagbabahagi ng liwanag na ito sa mga nangangailangan, ng pagiging ahente ng positibong pagbabago, ay napakamakapangyarihan. Dahil sa huli, ito ang nagpapagalaw sa mundo, di ba? Mga taong tumutulong sa mga tao, nagpapakalat ng pag-ibig, pag-asa, pananampalataya. Kaya, manatili sa magandang vibe na ito, sa enerhiya na, oh, may mas mataas na puwersa na nag-alaga sa'yo. At sino ang nakakaalam, di ba? Ang pag-click na ito, ang paghahanap para sa larawan ng iyong kaluluwa, maaaring ito ay simula lamang ng isang kamangha-manghang paglalakbay. Panatilihing bukas ang puso, ang pananampalataya, at sumabay sa ideya na ang pinakamaganda ay palaging dumarating para sa mga marunong maghintay. At, syempre, abangan ang susunod na video dahil mukhang may mas marami pang magandang bagay na paparating. Amen.